Halang-halang yung lulutuin natin ngayon. Kaya samahan nyo ko. At saka napaka-friendly yung budget nito mga lodi. Tara, umpisa na natin. Ito nga pala yung mga gagamitin natin. Mayroon tayong sibuyas dito, garlic, ginger, at saka sili. Mayroon tayong sibuyas dahon. Tapos mayroon tayong patis dito. At saka syempre yung ano natin, yung manok natin. Iniwan lang natin ng maliliit. Tara, umpisa na natin mag-isa. Sindihan muna natin. Initin lang natin yung kawali. Tamang-tama, ito lang yung mayroon ako dito sa bahay. Tapos gagamit din tayo ng ano, salt and pepper. So, umpisahan na natin. Unahin natin yung ano, sibuyas. Mekos-mekos lang natin. Tapos isunod na rin natin yung ginger. Isunod na rin natin yung garlic. At saka yung hiniwa natin ano, yung sili. Para kumapit yung anghang. Hintayin lang natin lumabas yung aroma niya. Madali lang itong gawin. So okay na to. Lalagay na natin yung manok. Yung hiniwang manok. Saka gusto ko ng sabaw ngayon. Sabaw na maanghang. Kaya ito yung perfect ngayon. Lalagyan ko lang ng ano, pampalasa. Black pepper, salt. Tapos yung patis ilalagay na natin. Mikos-mikos lang natin. So ngayon, takpan muna natin. Kahit 5 minutes lang.
So ayan, pwede na tayo magdagdag ng tubig dyan. Tamang-tama. Dapat mas maganda may mainit kayong tubig na nakahanda eh, para mabilis. Ayan, ito. Kumukulo na to eh. Nakikita to. Okay. Ayan, kumukulo na siya mga lodi. May sabaw na tayo. Na tayo ng ano, ng bitchin MSG. So okay na yan. So ayun na, after 15 minutes mga lodi. Saglit lang naman. Mabilis lang maluto yung manok. So ilagay na natin tong sili na to. Tapos itong sibuyas dahon. Ayan. Mas maganda mayroong ano, anong tawag nito? Yung lemongrass, tanglad. Para mas malasa talaga. So ito lang yung nandito kasi. So pagtiyagaan na lang natin. Takpan muna natin ng 2 minutes lang. Tapos ready to serve na to. So ayan, okay na yan mga lodi. Ready to serve na to. Patayin na natin yung apoy. Kain na tayo. Di ba napakasimple lang? At saka tipid yung budget nito mga lodi. Tamang-tama sa budget. Budget friendly to. Ayan, at least may sabaw tayo ngayon. Okay na. Kain na tayo. Yan. So wala tayong lamisa mga lodi. Wala tayong lamisa. Ito yung lamisa natin. Kumpleto to. Lamisa lutuan. So, kain na tayo. Tamang-tama yung sabaw. Ang sarap. Bitin yung kanin natin. Ito lang yung kanin natin. Maanghang. <coughs> Maanghang. <coughs> Anghang. Manghang nga talaga. At kung nagustuhan nyo yung video na to, like and share naman tayo para makatulong, para kita-kita tayo sa next na i-upload natin. Thank you so much. God bless you.